Ow!
Hello, kakabsat! So, namigay na naman ngayong ating amo ng mga branded na damit. Kaya lang naman po talaga ako nagkakaroon ng mga branded na damit like Gucci, Chanel, Louis Vuitton, Burberry, et cetera.
Oh my God.
Name it. Kasi binibigyan po ako ng aking amo.
Oh yeah.
So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga binigay sa akin ng amo ko this time. Eto, actually nakita ko na tong sinuot niya one time, Burberry.
Ow!
Ang ganda po talaga nito. Gustong gusto ko to eh. Yung para bang itatap mo na lang siya. Pag ganitong malamig, magtatap ka na lang. O, di ba? Ang ganda niya. Tapos dresses. Mahilig po talaga sa dresses yung amo namin. Mahilig siyang mag-party-party, yung mga formal. So, semi-formal, formal dresses.
Ow!
Another dress. Siyempre, branded yung mga yan. Another dress, very simple dress. Mahilig din siya sa mga ganito. Kasi yung amo ko po is Japanese. Medyo maliit ang build niya.
Hmm.
So, mag, maging, magkaparehas kami ng katawan. So, ayan. Ang cute nito. Emporio Armani.
Oh yeah.
Ang cute nito, oh. Susuot ko yan. Ito, try ko. Tapos papakita ko sa inyo. Eto, madalas din nagsusuot siya ng mga weird na mga damit-damit.
Ow!
Yung maraming mga kaek-ekan, churva-churva. Tapos eto, dalawa siguro pang ano na lang to, casual niya. Itong palda na to. So ayan, meron na naman tayong mga branded na damit, dress. Binigay ni Amo, but this is my favorite, Burberry. Marami na akong Burberry dahil sa kanya. <laughs>